Ayan. Kapag mag-asawa ka ng kano, kailangan pag-isipan mo muna. <laughs> Oh, kailangan pagdating mo ng America, marunong ka mag-drive. Oh, unang-una yan. Something happen, anong mangyari, pwede ka makaalis. Magpalamig ka muna. Ganun. Aalis, pwede ka maka... Anytime, pwede ka makaalis. Hindi kasi natin ano, minsan kasi hindi natin na maiwasan talaga na magkano. So, mabait ang asawa mo, mabait ka, mayroong makakapasok na ano, something. So, ganun talaga ang buhay. So, kailangan natin kakayanin. Okay? Ganun ang buhay, mga kasimple. Hindi madali ang buhay. So, gusto ko lang magpalamig muna ngayon. Iinom ako. Bibili ako ng beer. <laughs> Dala ko ang pera niya lahat sa wallet ni Papang Kano. Kinuha ko lahat. Kung anak ko, mag-ano lang ako ng beer. Bibili ako ng beer. Si Mima doon, iniwan ko si P G yan sa Papa Michael nila. Mag-inom kami ng kaibigan ko. Hindi ako papasok muna ngayon, guys, kasi ano, magko-call off ako today, guys. Call off tayo. Call off, call off tayo, mga kasimple. Hindi na tayo puro trabaho. Baka maano ko naman na customer ko, pagalitan ako. Kaya, unang-una mo talaga pagtuunan, makapunta ka ng America. Kapag may stress ka dito sa America, marunong ka mag-drive, aalis ka lang. Ganito. <laughs> Ganito lang, aalis ka. Gusto mo saan ka pupunta? Pwede kang makapunta. Kasi, ano, hindi natin maano talaga yung relationship, guys. Hindi natin maano na, pero walang perfectong relationship, hindi kayo magtatalo minsan. Minsan, hindi naman ka ano ng asawa mo or ano, basta mayroon talaga something na pagtataluhan nyo na hindi nyo mapagkaunawaan talaga. So, ang maano ko lang, ganito lang, ganito lang gagawin mo, kailangan Pilipina ka. Marunong ka mag-drive pagdating ng Amerika, ha. Hindi yung pwede yung hindi ka marunong mag-drive. Something happen, magtatalo kayo ng asawa mo, pwede ka aalis muna para magpalamig.
Ganon. So, hindi yung ano talaga na, ay, pagdating mo ng Amerika, aasa lang sa Amerikano. Huwag talaga. Lalo na ikaw lang mag-isa or mga kaibigan mo lang dito. Kasi hindi mo talaga like, kaibigan mo busy lang, tatawagin mo, i-drive ka. <laughs> O, diba? Ganon lang yan siya mga kasimple. Kaya sabihin ko sa inyo, kung iba yung loob nyo, yung madali kayong masaktan, masensitibo kayo, lalo na mga Pilipina, or selosa ka, ganon, or something, na kayo mga something, mag-asawa kayo ng kano, yung mga single. Ay, hindi ko naman talaga inaano, marami naman yung mga kano talaga na kahit may mga anak na, kahit ano, walang problema. Pero sabihin ko sa inyo, mag-asawa kayo ng mga single, yung walang mga problema, ano, yun lang talaga mga kasimple. Kasi minsan, hindi natin maano yung mga ano dito sa Amerika. Hindi natin nilalahat. Ganon din sa mga Pinoy, merong mga ugali na ganon. So, hindi natin ilalahat, ha. Ang asawa ko mabait, pero meron kaming ano talaga na hindi namin pagkaunawaan. So, mas mabuti pa lang mga kasimple na ah, ano, ililikas muna ako. Kaya, ito, lumikas ako mga kasimple. Mag-absent ako ngayon, hindi ako uh, papasok muna sa work ko. Kasi ayaw kong papasok sa work na parang ano yung utak ko. Hindi ko alam ang gagawin ko. So, ito na lang. Hindi na nga ako nag-shades mga kasimple. Oh. Ayaw kong pumasok sa work na iba yung aking pakiramdam. Baka nagtulala na ako dun sa work ko. Kaya ayaw ko muna pumasok. Mayroon akong extra time, extra hours. Gagamitin ko to. Mag-a-absent ako. Kasi dito wala naman yan silang pakialam mag- mag-absent ka. Kaya, ito na nga mga kasimple. Pupunta ako dun sa kaibigan ko. Ano lang, ano, gusto kong matulog doon. Gusto ko lang matulog doon. Ayaw ko ng ano. Uwi lang ako ng bahay mamaya, maligo, then matulog, mag-exercise, ganon. Hindi muna ako nag-exercise ngayon, mamaya na. So, ito lang, maalis ako guys. Umiwas muna ako sa mga ano. Ayaw ko munang ano guys. Kaya sabihin ko sa inyo, um, sa mga babae dyan, wag mamag-, wag magmamadali, sabihin yung Amerikano agad-agad, titirahin, ano nyo agad, nako, wag basta-basta talaga. Kaya, kailangan pagandahan nyo. Kung hindi kayo handa talaga na maano sa mga hamon sa buhay, kailangan pagandahan nyo talaga. So, yun na mga kasimple. Um, yun lang ang masasabi ko sa inyo. Kailangan marunong ka mag-drive kapag dito sa Amerika. <laughs> Para, nako, ito ngayon, kinuha ko talaga ang susi niya, umalis ako.
Punta ako sa kaibigan ko, doon ako matutulog muna. Gusto ko mag-relax, mag-music. And then, grabe ang hangin. Pinadpad sana ako ng hangin.